Ayan, dahil may nag-request na naman sa atin ng maglaga naman tayo ng ganyan, alam na. Ayan, oh. Ayan, tinatanggal pala natin yung dumikit dyan sa gilid-gilid guys, no? Ah, pero, ano yan, yan ang ating mga sangkap. Mm, meron tayong sili, uh, pamintang buo at cubes. At yung ating gulay. Dalawa lang yung ating gulay dyan ng patatas. Nauna na yung patatas. Ayan na siya. Sinali na natin doon sa pagpalambot. Pero nauna yung karne, no? Medyo malambot na kasi, kaya nilagay na natin yung ating patatas. Para habang nagpapalambot pa at lumambot na rin yung ating patatas. <clears throat> Ayan. Pinakuluan ko yan siya kanina. Ayan, nilagay na natin yung luya natin at sibuyas. Yan lang naman ang ano natin. Tapos siling green. Ayun lang ang mga rekados natin. At yung gulay natin, dalawa lang. Mm, tipid match. Ayan, yung sili, nilagay na natin. Dalawang perasong siling pangsigang. O, diba? Ayan guys, no? Meron akong tanim niyan, pero isang beses pa lang ako nakakuha. Wala na, bumigay na. Ayan, lagay na natin yung ating cabbage, no? Repolyo. Napakadaming repolyo, isang buo. <laughs> Samantalang yung patatas na maliliit ay lima o apat lang yun, no? Maliliit pa. Namahal kasi, napakamahal. Minamahal ang bilihin. Grabe. Kaya makontento na lang tayo kung ano yung kaya nating bilhin. Anong kaya ng ating budget. Yun lang. Kung dalawang klase lang, ayun lang. Makontento na lang tayo. Ang importante, magkalasa. Magkalasa yung ating niluluto, no? Ayan, lagyan na natin ng magic. Mamagikin na natin. Hindi na tayo nagamit ng adje. Ayan, kumulo na. At paluto na yung ating niluluto. Mm, saglit lang siya guys pag lumambot na yung ating karne, no? Pag malambot na, naka ano, meron tayo dyang tinidor. <laughs> Hindi yan mawala. Hindi yan mawala sa ating pagpapalambot ng karne dahil wala tayong pressure cooker. Hanggang ngayon, hindi pa ako nakabili. Grabe. Mahal kasi, no? Mina, basta minamahal. Ay, mahirap bitawan, mahirap bilhin, araray. Ayan na, tinikman na.